Kailan po kaya mangyayari na may makukulong at ah, kailan po ito?
Palagay ko, bago mag... Eh, hindi, hindi palagay ko. Alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, ma- nasa ano na, ma, ma, maku- matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Isali sa makukulong, Vice, bago magpasko.
Si, oo, pwede na niyang ikulong ang sarili niya. Ah, aminin na niya. Aminin na niya na ano talaga, meron siyang pagkukulang. At hindi lang maliit na pagkukulang ha, malaking pagkukulang. Meron siyang malaking pagkukulang sa kanyang ah, trabaho para sa ating bayan. Kaya pwede na niyang ikulong ang sarili niya.
Is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
I don't think so because no, no, the only evidence that has been give, uh, made against him is uh, uh, in the in the uh, in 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 the Senate. So I don't know. Uh, we, we don't ha- we we no with the speaker no, uh, not as yet, not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. So, again, you know, we don't file cases for op- for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer.
Dapat isali si Martin Romualdez.
Dapat isali si Bongbong Marcos kasi siya ang pumirma ng twenty twenty-five G A A. In fact, meron tayong question, di ba?
Uh, I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're, we're fine with that. Provide us the evidence and we will find, file cases against them.
Bongbong Marcos tungkol sa flood control anomaly. Tiniyak niya na may makukulong bago magpasko. Pero nang tinanong siya na kasama ba rito si dating Speaker Martin Romualdez, ang sagot niya ay ah, wala pa daw ebidensya. At kung meron man, pasasagutin daw. Ano po yung reaction niyo dito?
Ah, hindi na po niya, ah, baka lang, hindi na naman niya binasa na sinabi niyang binasa yung budget ng twenty twenty-five. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung budget ng twenty twenty-five. Makikita mo na Yung project ng, uh, o yung budget ng Pangulo o Executive Department ay nasa N E P, nasa National Expenditure Program. Yun ay sinasubmit sa Congress. Pagdating sa G A B o General Appropriations Bill at pagdating sa G A A, yung batas ng ating budget, makikita mo ang daming project doon na wala sa N E P. Yun pa lang, ebidensya na yun. Doon pa lang, masasabi mo na na itong congressman na ito ay merong insertion nakatanggap. So, ibig sabihin, tingnan mo na kaagad nasaan na yung project na ito na nakalagay sa distrito na to. 'Diba? Ang pinaka-ebidensya natin dito ay ang twenty twenty-five budget. Huwag na tayo lumayo kasi doon makikita mo ang siningit ng Kongreso ng mga projects. Dapat doon nakatutok ang kanilang uh, investigasyon. At paano natin nasabi na ebidensya yon kontra kay Martin Romualdez? Dahil pagdaan sa House, lumobo yung pera, lumaki yung uh, budget galing sa N E P. O so, sino ba ang mag-uutos nun? Yung mga congressman na kung saan-saan lang? Siyempre yung leader, yung speaker. Pangalawa, sinabi ko na at sinabi namin during a cabinet meeting nung ako ay nasa Department of Education, nahihirapan kami kasi kinuha ang uh, school building program ng opisina ng speaker at chinap-chap nila yung school building program, pinamimigay nila sa mga kaalyado nila o gusto nilang uh, tulungan ng mga congressman. Sa, noon pa, alam na niya.
Mm-hmm.
O kung hindi man niya alam, basahin niya ang twenty twenty-five budget. At doon siya magsimula, magtanong, mag-imbestiga. Kung sinasabi niya na hanggang ngayon ay wala pang ebidensya, ibig sabihin, wala siyang ginagawa.
Dapat isali si Martin Romualdez.
Dapat isali si Bongbong Marcos kasi siya ang pumirma ng twenty twenty-five G A A. In fact, meron tayong question, di ba, uh, sa twenty twenty-five G A A natin na nasa uh, Supreme Court na sinasabing unconstitutional ang ating budget, di ba? Sa, sa iyo pa lang, presidente ka, Pag dumating yon sa harap mo, sabihin na natin hindi mo kaya basahin yan kung ilang one hundred thousand pages yan. Pero meron kang mga tao na isa-isa titingnan lahat yon. Tama ba ito? Tama ba ito? Tama ba ito? Bago mo siya pirmahan. Pa, yun ang panigurado mo. Yun ang oath mo sa batas under our Constitution na faithful yung ating budget uh, sa sa pera, sa paggawa at sa paggamit. Therefore, lahat ng mga anomalya doon kasama ang Pangulo. Kasi naging batas lang naman yon dahil sa pirma niya eh. Kung hindi niya pinirmahan yon, hindi naging batas yon, hindi magagamit yung pera.
You shout from shadows like a